Lapad yan.
Mayaman na ako.
Hi, sa wakas, eto na hinihintay kong pagkakataon, nakausap at nakasalamuha ko na talaga si Diwata at tuwang-tuwa pa siya dahil sa biyaya na binigay namin sa kanya. Sino pa kayang vlogger ang magre-revenue din dito? Yan na lamang ang nasambit niya dahil hindi talaga siya makapaniwalang hindi peso ang binigay ko sa kanya.
Pagod at hirap yan. Hindi naman binibigyan yan ng mga vloggers pag kumikita sa content. Naku kuya, ibahin nyo kami. Kasi to tell you honestly, nasa five hundred thousand viewers na yung inabot ng content namin kay Diwata at ngayon kumita na siya ng mahigit one hundred dollars. Kaya ngayon, iaabot namin mismo ito. And of course, yung asawa ko is kakauwi lang din ng galing sa Japan. Kaya meron din kami dito. Oh, 'di ba? Kaya surprise na lang. Kaya abangan nyo kami kasi ngayon pupunta kami ngayon mismo kay Diwata. Pero sana matsyempohan namin na andun siya, no, kagaya din nung last namin ng pagpunta doon. Kaya tara, samahan nyo po kami. Let's go!
So ayan mga guys, sarado muna ang Infinite Trans Motors at tayo manlilibre muna ng Diwata Pares Overload.
Tulong!
So lahat ng mga staff, ayan, punta muna tayo ng Manila.
Tulong kayo rin eh.
Close, close muna. So ito yung business namin, Infinite Trans Motors.
Tulong, Eric. Oh.
Kaya alam ko yung hirap at pagod ng isang may-ari kapag ka hands-on sa business niya.
Hindi na ilak. Diyan mo.
Kaya naiintindihan natin yan mga guys. So ayan na ang ating dakilang welder na sweet lover.
Diwata Street.
So ayan na yung team natin. Team Infinite Trans Motors will go in Manila. Tignan nyo lang yung view bago kami makaabot kay Diwata. Oh, ganda, di ba? So ayan po, bago kami makapunta kay na Diwata, kailangan muna namin dumaan dito sa <laughs> gitna ng karagatan.
Cavitex daw.
<laughs> Iba talaga pag Diwata eh, no? <laughs> Hahamakin ang lahat, matikman ka lang, o Diwata. <laughs> So yan, Diokno Boulevard na tayo. Uy, Manila.
So dito yata yung dati nilang pwesto nung pinalaya sila.
Diyan.
Yan, dyan nakita ko yan sa vlog.
Hmm, ito.
So dyan sila dati nakapwesto sila, ano.
Diwata.
Oo. Eh nakita ko yan eh, yung mga katambak na yan eh. So pinaalis sila dyan.
Kasi ang haba ng pila, diba?
Oo, tapos ayun nga. Pero tama naman, dahil pa rin naman naman nakaparada.
Hmm.
Kasi dito banda yung Senate Senate hearing ba yan? Dito ba banda yun, be? Kumakain.
Senate of the Philippines. Yan.
Dumating na tayo, boss.
So, ito na tayo. Yan. Ito na yung kay Diwata.
Mainit.
Nakapila yata yan sila.
Hindi ah. Nakaparada lang yung mga yun.
You've arrived. Destination is on your right.
Ay, nakapila nga yan.
So, nandito na guys. Pipila muna tayo para makapasok.
Mars.
Konti na lang, makapasok na din kami.
At sa wakas, dumating na rin ang Team Infinite Trans Motor sa Diwata Pares Overload. At yan na nga po guys, isa-isa na po kaming nagsibaba. At yan na nga yan si tatay ko. Diretso na kami agad syempre doon sa mga mesa at iikot kami para makapila. Agad-agad nga nakapila na ang Team Infinite Trans Motors para nga sa pagkuha ng aming pagkain. At isa-isa ko rin kinuha yung kanilang mga orders kung chicken ba or Diwata Pares Overload kasi ako ang taya. <laughs> Lagi na lang akong taya.
Pares tatay sa atin, chicken.
Nakakain na kami ng pares.
Dalawang, dalawang chicken, limang pares.
Eh, pipila na naman tayo ulit ng bago.
Wala nang pila, oh.
Ah, ito pala.
Oh, walang pila. Diyan ka. Magkano nga sa chicken?
one twenty. Huwag mong sugudin.
Dita.
Baka magkagulo.
Kainit. Tis, tisugod ti Ilocano nga ikisugod ti buok.
Tagalog.
Jay. Tisugod naman sa Tagalog, susugod ka, nalulusong ka, ganon.
Pag may, oh, lulusob.
Ay, may ano si Madam. May napasobre.
Wala si Diwata. Wala siya eh.
Nakalaan sa akin, madam. Good morning po, madam.
No, this is for Diwata.
Ah, Diwata. Ah, dito po, madam.
<laughs> Wala siya eh.
Baka may pinuntahan po, madam.
Kaya nga. Nag-mall. Hoy, Team Infinite. Ano, kumusta ang pares ni Diwata? Masarap?
Kami.
Tarunga ba? Tarunga? Review ba?
Lami, pero kita man sa asawa no. Lami akong asawa.
Sana all.
Susulit ba sa one hundred pesos ato ang super mekaniko?
Tingnan nyo yung...
Hindi siya masarap, nakatatlong balik na ako.
Di.
Ah?
Tingnan nyo yung mukha ko. Hindi na ako magsasalita.
Ah. Hindi ka na magsasalita? Hmm. Awa guys, oh.
Ba? Gabriel.
Anong pangalan mo, kuya? Pangalan mo? Oh, ikaw, ikaw. Ano pangalan mo?
Nakalimutan ko nga, ma'am eh. Ano nga ulit yung pangalan ko ba? Dahil dito sa Paris, makakalimutan ko eh.
Hello. Hello guys, grabe talaga epekto ng uh, Paris.
Nasaan ako? Grabe. Nasaan ako?
<laughs>
Ay, si Kuya Chris pala ako.
Sino kayo?
Okinawa, Japan.
Ba't ako nandito? Okay na kita eh.
<laughs> Nakaka nakaka-amnesia.
Payaran tuyak. Ay nang mga anak ito eh. Kantay na kasaya balay ba? Nang mga anak dito ah.
Guys, na-amnesia na ako ang mga kauban.
Hay, grabe talaga guys, nagsi-amnesia na talaga ang mga tiga Infinite Trans Motors at ngayon ako na naman ang huhusga at kakagat nitong sike ni Diwata. Ayan.
Ang laki talaga.
Yung sike ni Diwata oh.
Dako jud kayo, mas dako pa sa akong naong.
Lagi sikin iyang tawag diri ani. Lami Lami kayo ang kuan joy kaning iyang
Mas dako pa sa akong naong.
Ako ilang chicken?
pares tanawa.
Ilang chicken?
Dili jud siya tino tinuod jud siya nga lami.
Order po kag milk tea.
Nilagyan yung pampalasa, di ba? Yung, yan o, yung chili garlic, saka yung
Malambot siya, guys.
Kaso lang kay wala si Diwata.
Masarap.
Kita na ko ba?
Hmm?
Nagpaliw ako, bre.
May kuan siya, may...
Init, grabe.
Ito ba, timpla natin para mas...
May pa siya nakadala. Kuha yun.
Wala akong purpose kay higang kadre murag pista.
May sausawan yung chicken nila.
Hindi ko. Diya ka speaker sa ako speaker.
Guys, ang laki talaga.
Ano man?
Parang hindi ko siya maubos.
Pwede man mo tungaon, butang na mo diri nga tunga.
Hindi ah, akon.
one hundred twenty lang ito.
Nakunsa man sa diha.
Only rice din yun, di ba?
Oh, only rice.
Only rice din. Tapos may soft drinks ka na din.
Only sabaw
Anli sa
Ay,
din ang ano.
bawbod.
gitrabaho na ang imbornal.
Tsaka ito. Mm. So, sulit talaga, guys.
Lo, banat lo.
Ah.
Wait lang. May sumabi.
Ano yan, hindi ka na magra-rice, be?
Sumabit.
Manok ka lang?
Ito na lang muna.
Hoy, lami jud kayo siya tinuod.
Mm, guys.
May nag-comment ba?
Ay, ginoo ko.
Hindi nga niya. Warren.
Dako, jud kay siya, guys.
Ano siya nga? Pwede mato sa Parisan nga walay Paris.
Ay. May sausawan ito.
Ayun, sabaw lang.
Ala dira.
Magwa sa kuan.
Sabaw.
Mas masarap to pag may sausawan. Pag pinirito, diba?
Nagsirado na na diha ron.
Hmm? Grabe, guys. Hmm? Pagkakain ka dito, napakahangin. Parang nasa gitna ka lang or dalampasigan sa ano na, gilid, no?
Puro mura sili mo
Gilid ng dagat.
Gipatuyok na, nagtuyok.
Puro sili.
Yan oh, nakailang sabaw na si tatay oh. Sarap na sarap sa sabaw. Ang laki niya no oh.
Dool na lang na dire.
Hmm. one twenty lang yan. Kasama na yung rice, may soft drinks ka pa.
Pasay man daw ni Pasay. <laughs> Ayaw.
Ano yung big boy? Pang sampung extra rice mo na yan?
Di, na nalit kami sa pila.
Grabe naman yan.
Nalit lang kami sa pila.
Sampung extra rice na yan?
Basic.
Basic. Sulit na sulit yung one hundred pesos. Ito sa'yo oh.
Guys, ito yung chicken ni Diwata, no?
Mm, babe.
Meron siyang malaking, malaking manok. one twenty lang. Meron na siyang soft drinks and also unlimited rice, no?
Punasan mo yung soft drink. Pinaka ano niya.
Wait lang, dito, dito, punasan. Nga po na.
Kikol, okay. Okay kayo.
Hmm.
Gabit no. Libre soft drinks, ha?
Okay lang.
Ha? Hmm, daghan kayo ginapila pa jud.
Oo, nagre-review si tatay, oh.
Okay, tay. Ano masabi niyo, tay?
Naabot sa kuan, kalsada ang pila ani.
Hmm. Tay, may kanin na kayo, tay. Sa sobrang sarap, tay. Yung kanin, nalaglag na.
Hindi, walang buhay na manok.
<laughs> Si tatay, nagkaiwan-iwan na yung mumu. <laughs> Mumu sa pisngi niya. Ay, naku, Diyos ko. Ayan, hanapin na natin si Diwata.
So, meron kaming prosento sa kanya. Prosento Agero.
Magbibigay lang tayo ng uh, poresento ng gift kay Diwata.
Hanapin namin.
At kumaripas na nga kami dyan at hinanap na namin si Diwata para maibigay na namin itong presento. Presento means gift in Japanese word. At ayan na nga si Diwata. Madam, tanggapin mo na itong presento namin para <laughs> makauwi na kami at mag-uukada pa kami. Ay, sa wakas, mako-corner na rin kita, Diwata. Huli ka. <laughs> Og sa way pagduha-duha, inabot ko na nga itong presento ko kay Diwata at inexplain ko sa kanya, yan na yung kinita namin sa pagbablog namin sa kanya na one hundred dollars at may gift din yung asawa ko galing Japan, which is isang lapad. Hindi hindi nga siya makapaniwala dyan at tinanong pa nga kung is it real?
Of course, Diwata, fresh pa yan galing Japan yung lapad na yan.
And of course, fresh na fresh pa rin yung one hundred dollars na galing sa akin. Since hindi ko pa naman na-withdraw yung one hundred dollars na revenue namin, next month pa namin <laughs> yun ma-withdraw. So, binigay ko na lang, shinare ko na lang in advance.
Sino pa kaya vlogger na mag-revenue din dito?
Kaya dun sa mga nangbabash, sa mga vloggers na hindi naman kami makapagbigay sa mga kinukontent namin, well, ibahin nyo po kami. Nagawa nga nating bumili ng tindang gold ni na Janela in Japan, Sanya Lopez, dito pa kaya sa parisan ni Diwata. At natutuwa naman kami dahil na-appreciate ito ni Diwata.
Salamat ha.
Kaya more blessings pa sa parisan mo, Diwata.
Thank you, sir. Maraming salamat sa lapad.
Salamat po, sir.
Maraming salamat. Eh, tabi ko na baka mahablot.
<laughs> Tinago na niya na ni Diwata.
Nakakatuwa naman, agad-agad niya itong tinago. Nawalan na din kasi daw siya ng pera that time. And hindi ko na talaga pinalagpas tong pagkakataon na to. Nag-ask na talaga kami ng permission na makapag-take ng photos. Kaya ayan, pinagbigyan na tayo, o Jiva. Kung dati, hindi tayo maka, ano kasi nahihiya akong <laughs> mag-ask ng permission to take photos. Pero ngayon, okay na. Kaya more power sa'yo, Diwata. Sana marami pang mabusog ang parisan mo. And thank you, thank you so much. God bless!